Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys, ay samahan niyo ako guys. Pupunta ako sa grocery kasi bibili ako ng ano guys, ng gulay. Hindi ko alam kung anong gulay. Hindi ko alam kung may alugbati dyan o okra o sitaw. Kasi yan naman, hindi naman talaga yan ano guys sa Pilipino ano guys eh. Ano yan, puro ano lang sa mga Arabo. Layo kasi yung Pilipino ano supermarket. Tara guys, samahan niyo ako guys. Dito lang tayo guys. Malapit lang naman ito guys sa bahay namin guys. Nilalakad lang namin kung anong kulang ang aming kay anong kulang sa bahay namin. Yun. Pasensya na kayo guys ha. Dito lang naman yan guys. Oh, malapit. Lapit lang naman yan. Kasi kanina pa ang ulam ko ay pinirito. Gusto ko magsabaw bukas. Pananghalian ko. Kasi masarap talaga kumain na may sabaw. Sige guys, tatawid muna ako guys ha. Balikan ko kayo. Tatawid na tayo guys. Nandito na tayo. Guys, so sa Danok. Pasok na tayo doon guys. Guys, akyat na tayo guys. Wow. Oh. Walang tao. Malungkot. Walang tao. Kuha tayo ng ano guys. Basket. Maliit. Maliit, maliit. Maliit, maliit. Ayan. Dito tayo daan. Dito tayo dadaan. Mga plato yan guys, mga plato. Ang ganda ng mga design, no. Yan, ako ganda, no. Ang ganda niya. Ang ganda ng ano ng pusa, oh. How much? 2,229. Yan ang presyo. Pero maganda man siya. May ganito kasi yung pusa namin, kaso lang ayaw niyang laruin. Ito, mataas, oh.
Ah, grabe yung ano, presyo. Ito ganda oh. May taas pa siya. Mura lang siya oh. 300 na lang siya. Dapat 800. Ito oh, maganda din to oh. Ganda. Nasa pusa. Tayo ng manok. Hanap tayo ng ano guys. Brace ito. Breast 17. Taiba pod pwede chicken breast. Ito. 17 riyal. Kasi may gagawin ako guys. Ayan. Punta na tayo doon guys. Ano? Sa gulayan. Tara guys. May mani dito eh. Natag. Saan yun? Ito oh. Hawat seed 150. Watermelon. Watermelon. Sunflower seed. Ito. Ano pa tayo sa bilhin natin guys para tayo may makain-kain. Ito gusto ko to eh. Sabi na, magbayad na tayo sa ating pinamili. Tara guys, punta na tayo sa counter. Ganda rin ang mga baso. Dito na tayo sa counter guys. Sige, balikan ko kayo guys. Guys, nandito na tayo guys. Pauwi na tayo. Ito na yung pinamili natin guys. Oh. Ano nabili ko guys? Upong maliit. Tapos sa molokhia. Yan carrots, may gagawin pa akong iba. Yan kamatis, saka sili para sa aking sabaw for tomorrow. May konting chicheria, popcorn. Yan.
Kain-kainin ko guys habang nakaupo. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. See you the other video. Please don't skip my ad guys, please. Okay guys, bye bye. God bless you all.